Actually, we have a, a conflict between um, my own organizations, but um, I don't want to talk about the detail because uh, it's gonna be.
Nagsalita na sa wakas ang dating Miss Grand Myanmar na si Ni Ni Lin Eain,
I'm uh, during a press conference, and you tell us about uh, relationship in between you and Htu during the time of Myanmar coronation.
na dating first runner-up sa Miss Grand International twenty twenty-three. Isiniwalat nito na nanganganib na raw ang kanyang buhay ngayon at nakakatanggap na raw siya ng mga pagbabanta sa kanyang buhay mula sa kampo ng National Director ng Myanmar na si Htoo Ant Lwin.
I, I got so many bully, I got so many hate and death threats because
Ito ay matapos ibinunyag ni Nawat Itsaragrisil kagabi sa kanyang social media na marami raw siyang nalamang mga bahong itinatago ni Htoo Ant Lwin mula kay Ni Ni Lin, ang dating Miss Grand International twenty twenty-three first runner-up mula sa Myanmar.
I have so many story from Nini. You know Nini, first runner-up forever, Grand International. She had very bad experiences from Htu.
Naging malaking issue na kasi ngayon ang pasabog ng mga revelasyon ng National Director ng Myanmar na si Htoo Ant Lwin laban kay Nawat Itsaragrisil sa akusasyong bentahan ng M G I Crown sa halagang twenty-five thousand U S dollars. Isiniwalat niya ito matapos matalo ang kanyang kandidata. Dahil sa naging isang malaking issue na nga ngayon ang kontrobersya sa bentahan ng korona ng M G I, nagkaroon ng press conference si Nawat Itsaragrisil ngayong araw sa harap ng media para linisin ang kanyang pangalan at reputasyon ng M G I dahil nga sa mga akusasyon ng National Director ng Myanmar na si Htoo Ant Lwin. Sa ginanap na press con, tinawagan ni Nawat Itsaragrisil ang dating Miss Grand International twenty twenty-three first runner-up na si Nini para ilantad nito sa media ang mga bahong itinatago ng kanyang dating National Director. Ibinunyag ni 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 Lin Eain na nanganganib na raw ang kanyang buhay ngayon dahil nakakatanggap na raw siya ngayon ng mga pagbabanta mula sa kampo ni Htoo Ant Lwin.
I, I got so many bully, I got so many hate and death threats because
Isiniwalat ni Nini na nagkaroon daw sila ng maraming away ng kanyang dating National Director, ngunit ayaw na daw niya itong idetalye pa dahil magiging mahaba raw ito.
Actually, we have a, a conflict between um, my own organizations, but um, I don't want to talk about the detail because uh, it's gonna be a long way to talk.
Isiniwalat din ni Nini kay Nawat sa harap ng media na, na halos wala raw siyang suportang natanggap mula sa kanyang dating national director nung lumaban siya sa Miss Grand International. Sa katunayan, ang single mother daw niya ang nagbigay ng suporta sa kanyang buong laban sa Miss Grand International. Ang tanging naging suporta lamang daw na natanggap niya mula sa kanyang dating national director ay yung nag-iisang yellow gown na isinuot niya sa coronation. Yun lang at wala nang iba.
My mother is the one who supported me throughout the competitions and everything. And the one thing he provided me is my final dress, uh, the yellow dress I wore at the final night.
Isiniwalat pa ni Nini na nanganganib na raw ang kanyang buhay ngayon dahil sa pagbabanta na kanyang natatanggap mula sa kampo ng kanyang national director. Nakarating daw kasi kay Htoo Ant Lwin ang naging social media live ni Nawat kagabi kung saan ibinunyag nga ni Nawat na marami, na marami siyang nalamang mga baho nito mula kay Nini.
I got so many hate and death threats because yesterday my auntie posted a video, uh, video about Papa saying Nini have an issue with her auntie, but even
Isiniwalat din ni Nini na hindi raw naging maganda ang kanyang karanasan kay Htoo Ant Lwin nung siya pa raw ang Miss Grand Myanmar last year dahil nagkaroon daw talaga sila ng maraming away.
uh, it was after one month we have a, uh, a little fight, then we, we have uh, so many little fight between, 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 yes, like that.
Okay, the
Isiniwalat din ni Nini na isa raw sa pinag-awayan nila ng kanyang national director ay ay ang di umano allegedly sinubukan daw nitong ibugaw siya sa isang lalaki.
uh, somebody rumor they're talking about, they try to introduce you to some guy. Is it true?
Uh, yes, it's true.
Ngunit lumaban raw siya at tumanggi raw siyang sumama sa lalaki na yun.
Okay, this is one of the biggest problem, right?
But I can guarantee that, yes, yes, but I can guarantee that I never, I never, I never ever work with the guy.
Okay, I know, I know.
Never.
Samantala, umiiyak na naglabas ng sama ng loob ang National Director ng Myanmar ngayong araw sa bago nitong social media post. Inilahad nito na naapektuhan na raw siya sa mga nangyayari ngayon, pati raw ang kanyang mga madidilim na nakaraan ay hinahalungkat na rin. Ang muling paglutang raw ng kanyang mga malalaswang scandal video ay labis na nakakaapekto raw ngayon sa kanya at sa kanyang pamilya.
အရာလုံးနောက်တစ်ခုကပွဲထဲမှာကျွန်တော်ဒေါသထွက်သွားတယ်ဟုတ်ပါတယ်ကျွန်တော်တောင်းပန်ပါတယ်ဘာလို့တောင်းပန်တာလဲလို့။
Pinagpipiestahan na kasi ngayon sa social media ang kanyang mga malalaswang scandal video kung saan makikita raw sa video ang pagbubuyang-yang niya ng kanyang malaki at mahabang habang lumpia ayon sa mga netizens na nakapanood. Samantala, kinumpirma na ni Nawat Itsaragrisil sa kanyang press conference ngayong araw na dethroned na si Miss Grand Myanmar. Nang humarap nga ang mga kandidata sa press conference ngayong araw ay makikitang nine na lamang sila at wala na si Miss Grand Myanmar.
I just can't take enough all the Filipinos who have supported me, not only me actually, but all the candidates of Miss Grand International.